Ay! Nako! Pasensya na. Hindi ko sinasadya. Sorry, anak, ha? Ah, hindi ko sinasadya.
Opo, sorry po, sorry po. Okay, okay lang po ako.
Ah, ako naman dapat humingi ng sorry bilang ah, ako naman yung may kasalanan eh. Kasama ka ba ng mga estudyante na andirito?
Ah,
Anong pangalan mo?
Diana po.
Diana. Napakagandang pangalan. Ah, ako nga pala si Tonyo. Tonyo ang pangalan ko dito. Uso kasi dito yung mga alias. Dapat pangalan ng artista. Sabi nila, kamukha ko si Antonio. Antonio Banderas. Kamukha ko ba?
<laughs> Nako, mas pogi po kayo doon. <laughs>
Sabi ko na nga ba eh. <laughs>
Ah, ah, sandali lang po yung tatay ko po tumatawag eh. Hello, Daddy?
Diana, asan ka ba? Ba't hindi ka dumaan dito sa restaurant kanina? Alam mo, nagkanda palpak-palpak na yung mga pastries dito. Hindi ko na mabenta yun. Ano, nagtatapon lang ako ng pera?
Daddy, naibigay ko na po sa kanila yung recipe. Matagal ko na pong naituro yan. Pasensya na po kung hindi po ako makakapunta dyan ngayon kasi andito po ako sa outreach ng school namin.
Aanhin ko ang recipe dito. Alam mo, ikaw ang problema sa'yo, wala ka talagang malasakit sa negosyo natin eh. Ba't ka pa umuwi ng bahay kung wala ka rin natutulong sa akin? Alam mo, ikaw baka nakakalimutan mo yung pagpapalayas ko sa'yo, ha? Baka gusto mong paalisin kita ulit.
Eh, hindi, hindi naman po.
Alam mo, Diana, hindi kita tatawagan kung hindi kita kailangan. Alam mo naman, ikaw lang pati ang nanay mong bulag ang may alam sa pagbe-bake dito eh. Pero pareho kayong walang silbi.
Daddy, sorry po. Eh, da- Daddy... Hello? Hello? Daddy?